Hello guys, magandang gabi, magandang araw. Ang sabi ng iba, marami daw pera pag maitim ang ang langgam. Ayan. Maitim na nga yung langgam na sa basura namin, guys. Ayan, nilalanggam, maitim. So, ibig sabihin, mapira na kami. Ayun, maitim. Ay, nung last day, ah, last week ay pula po yung langgam dito. Dito sa sahig namin maraming langgam. So ngayon, itim na po yung dumadaan-daan dito sa sahig namin. Marami din dito. So maraming salamat. God bless you. Ngayon, itim na, ma- itim na langgam na po ang, ang gumagapang sa mga sahig namin. At sa may basura po namin dito. So God bless you. Hanggang dito na lang. Sana nga ay may pera po. <laughs>